Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin yung sentro ng paninira ng makakaliwa at ni Speaker Martin Romualdez sa pagkatao ni VP Inday Sara na pinapalabas nila na kinurakot ng ating VP yung 125 million pesos na confidential funds transfer sa kanyang opisina noong December of 2022. Yon ang sentro ng kanilang ano. Kailangan patunayan natin na hindi kurakot ang ating VP Inday Sara and the rest of the Duterte family. So paano natin mapatunayan? Okay, pakinggan muna natin si Tatay Digong, yung kanyang mga pahayag sa kanyang programa Gikan sa Masa, para sa Masa, <laughs> tungkol sa kanilang ari-arian, mansion. May nabalitaan ba kayong mansion ng mga Duterte? Okay? So, kaya i-play ko.
Binubulsa lang yan. Kailan pa kami nagbulsa ng pera ng gobyerno? Dumaan ako ng presidente, sana may mansyon ako dito bago mauwi ng Davao. Wala nga akong bahay dito eh. I'm the only president to, walang bahay. Wala talaga. Wala.
Okay. Wala akong bahay. 7 terms siya na mayor. Tapos, 1 term na congressman. 6 years na presidente. Totoo po yung sinasabi niya, wala siyang bahay. Kasi yung tinitirhan niya ngayon, bahay ng kanyang mga parents. Ancestral home. Nakita ko mismo. Napasyalan ko. When was that? Punta kami sa Davao. Sabi ng driver, "Sir, gusto mong makita yung bahay ni tinitirhan ni Tatay Digong?" Si Digong pa ang presidente noon, ha? Sabi ko, "Yes." Pinuntahan namin ako. Grabe, napakasimpleng bahay. Lumang bahay. Doon siya lumaki at hanggang ngayon doon pa rin siya. As in, wala siya talagang personal na bahay. Kung meron man siguro mga farmhouse, kasi alam ko, diyan siya nagpapahinga sa isang farm, so farmhouse. But yung bahay, mansion, wala. Yan. Like father, like daughter. Ganyan din ang ating VP Inday Sara. Okay, mamaya natin ikumpara natin sa mga opisyalis ng PBBM admin, mga bahay-bahay nila.
Mga congressman na yan, mga mansyon na yan, may bahay na yan. Pumasok yan sa politika, barong yung medyo in tatters, Kita, alam ko ba yung mga, yung talagang mga Communist Front. Yung mga congressman nila noon, ang sapatos, wala pang liston. Putol-putol. After 3 years, Mercedes-Benz, maganda na ang barong, doon na sa yung mabili mo na sa mga tesoro na gano'n na barong. Hindi ako nag-advertise ha, dahil kay Bong. Mga naka-Amerikana na, nakapag-abroad na ang mga
Yung mga tamaraw sasakyan nila noon, Mayor.
Oh, tamaraw. <coughs> Kung hindi, yung SUV ng malalaki. Bolahin ninyo ako. Nakita ko with my own eyes. Hindi, alam mo, hindi ako, kayo mga Pilipino, hindi ako nagbubula. Hindi, ayaw ko rin ng makak. Ano, makak sa Tagalog. Sinungaling. Wala akong obligasyon eh sa Bible.
Okay. So, <laughs> ganon. Pag magsalita po ang ating Tatay Digong, direct from the heart. Hindi siya ipokrito. At dito sa Mindanao, madalas akong mamasyal sa Davao. Marami akong, hindi ko pa nakakausap personal o kahit nakita si Tatay Digong. Kahit si VP Inday Sara, hindi ko pa yan nakita ng personal. Kaya lang, yung mga kaibigan ko sa Davao, halos lahat sila, they are speaking yung puros kabutihan na ginawa ng mga Duterte sa Davao. Kailan ba yun? Yung last year ata o 2 years ago. Kausap ko dito sa Cagayan de Oro, yung manager ng insurance company kung saan kami nagpa-insure ng sakyanan. Nako, yung manager, classmate niya itong si Mayor Basti ngayon. Nako, ang kwento niya talagang napaka down to earth itong Basti Duterte. Ano lang, nagbabasketball lang sa mga kanto-kanto, kumakain kung saan-saan. So, anong ibig sabihin? No? Tapos hindi sila mayabang.
Yung isang top executive sa kumpanya na pinagtrabahuan ko as security consultant, kilalang kilala niya ang mga Duterte, napaka ano daw, napaka straight silang mamuno. Yun po. Mayroon kang ano, may sample ng Duterte brand of leadership. Oh, since 1986 yan. Hanggang ngayon, Duterte pa rin ang namumuno sa Davao City. So, anong ibig sabihin nun? Eh talagang ano, matitino sila. Mahal na mahal sila ng taong bayan. Kaya nga naging presidente Tatay Digong dahil wala siyang pundo, wala, alanganin siya magtakbo na eleksyon noong 2016. Hanggang taong bayan na ang nagpush sa kanya. Ang nagpinan sa kanyang kampanya, mga kaibigan niya na walang hinihinging kapalit. Kaya nung nanalo siya, wala siyang utang na loob. Hindi katulad ngayon, nanalo itong presidente natin ngayon, ang laki ng gastos niya. Ilan yun? 640 million pesos. Lahat donasyon yun. O ngayon, yung nagdonasyon, <laughs> eh di naniningil. O, ano yung expose ni Madam Maharlika? Yung Mel Robles na yan sa PCSO, nag-donate ng 30 million pesos ngayon. Juicy, <laughs> makatas na posisyon ng ibinigay PCSO. Ano pa? Yung napapabalita na <laughs> papalit, ilalagay na DA Secretary si Francisco Tio Laurel. Nag-donate din ng 30 million. Yun na yung ilalagay sana na DA Secretary, kailang parang napurnada sila. Naunahan sila ni Maharlika at saka ng bilyonaryo.com na binulgar na kaagad kaya parang napahiya na sila. So ano sa tingin nyo? Itutuloy ba yung <laughs> designation ni Tio Laurel na DA Secretary? Bilyonaryo na yan. Fishing magnet. So bakit siya i-designate? Klaro na may conflict of interest. Eh, dahil sa utang politika. Oh. So, balik tayo sa issue.
Wala kang maibato. Panahon ni Tatay Digong, hindi naman siya perpekto. May mga issue din yung Pharmally. Kaya ngayon, yung mga na-involve sa Pharmally na yung procurement ng mga medical supplies panahon sa COVID, kinasuhan na. Dahil kay Duque, Secretary Duque. Yan ang pagkakamali ni Tatay Digong. Bakit hindi niya pinatalsik kaagad yung Duque na yan? So ngayon, nadadamay siya. But I believe na walang kinalaman si Tatay Digong doon. Ano pang mga, wala. Simple lifestyle. Magkain siya. Kahit hanggang ngayon. Yung paborito nga niyang ulam, yung bulkachong, eh. Napakasimple lang. <laughs> Bukog-bukog o buto-buto ng kalabaw. Ano, pinakuluan lang. Parang balbakwa. Ganun lang, kasimple. Tapos magkain lang sa tabi-tabi. Oh, like father, like daughter. Ano naman ang lifestyle ng ating VP Inday Sara? Kita nyo? Yung vlog ni Maharlika kagabi, binabanggit niya yung mga mansions. Oh, sa La Union, may mansion na nabili ni, according to Maharlika, ni Jahas, may mansion. Lagdameo, mansion sa Forbes Park. Yung nag-feedback, nagpadala sa akin ng impormasyon, si Tamba, diyan sa Cebu. Nga ganun. Oh, may issue pa ng Okada issue na may heavy luggage. Ito ring mga makakaliwa. No, binanggit ni Tatay Digong. May kanya-kanyang sakyanan na silang magagara, mansion, nakakapagpaaral ng mga anak sa abroad. Yan. Yan yung mga klase ng tao na nambabato ng putik sa ating VP Inday Sara. Para bang pointing finger na ganyan, no? Kurakot ka, Sara Duterte. Hindi nila alam ilang fingers ang naka-point, dalawa lang. Yung tatlo, pupunta sa kanila. So, ako, I'll stick to my belief na hindi kurakot ang mga Duterte.
Hindi sila santo. May mga pagkukulang din. Kaya lang, overall, committed public servant ang mga Duterte. Kitang-kita na dito sa Davao. Yung mga hindi pa nakapunta ng Davao, punta kayo at makikita nyo ang... Naabutan ko, 1985 ako na-assign sa Mindanao. Naabutan ko yung napakadelikado, napaka ano na lugar yung Davao noon, 1980s. It's not safe to stay in Davao noon. Punong-puno ng kaguluhan. Pag-upo ng isang Mayor Rodrigo Duterte, 1986, up to now, talaga one of the best cities in the Philippines to live, Davao City. Napakadisiplinado ang mga tao, malinis. Takot akong mag-drive sa Davao City dahil may speed limit sila. I don't know, 40 kilometers per hour. Na dapat maingat ka sa pagdra-drive dahil napaka-stricto sila. Yan po, good governance ay papakita sa Davao City. At yan din, napatunayan na ni Tatay Digong yung 6 years niya. Kahit nagka-pandemic tayo, naitawid niya. Kung weak leader pa ang presidente ng panahon ng pandemic, aywan ko na lang. Kaya pasalamat tayo sa Diyos na on the right time, no, yun, there is a time for everything, sabi ni VP Inday Sara sa mensahe niya. Time, the right time na may Tatay Digong, nagka Marawi Siege. Inatake tayo ng Maute ISIS, nandyan ang Tatay Digong, na-solve kaagad. Nandyan ang COVID, naitawid tayo ni Tatay Digong. Presyo ng bigas noon, <laughs> hanggang 40 lang. Eh ngayon, pangako, ibababa ang presyo ng bigas 20 pesos per kilo. Anong nangyari? Tumaas naman ng 60. Naghahanap ako ngayon ng bigas. Yung 40, 41, meron man, kailang brown. Mahirap ng kainin. Madumi yung 41 nila. Karamihang presyo ngayon, 46 pataas. So, saan yung pangako? Usec Panganiban ng Department of Agriculture, ang yabang-yabang na narinig ko sa interview mismo, is the expected ngayong October, presyo ng bigas bababa ng 36 pesos. Nakakita na ba kayo ng 36 pesos na good quality rice, bagong harvest? Wala. Itinatago. Nagkakaroon na po ng rice cartel. Talagang, ano na, parang drug cartel, ganyan na rin, rice cartel. Iyan ang nangyayari sa bansa. Bakit?
Kasi ang mga smugglers, hoarders ay kamag-anak, kaibigan. Alam nyo na yun. Hindi ko na expound. So, tayo po mga DDS, kapit kamay. Huwag po tayong bibitiw sa ating VP Inday Sara. Siya lang ang ating pag-asa by 2028 para aahon o babangon muli ang ating bansa.